Ay, na madami.
Ano kakainin nito? Bulok eh.
Ano yan, anak?
Apple.
Masarap?
Hindi ko kinakain.
Mm.
I-test lang. Test lang. Ilagay mo muna sa tiyan mo.
Mm. Amay. Uso. Amay wa. Uso wa. Ipay tabi tayo, ah. May na madami.
Ano kakainin nito? Bulok eh.
<laughs> Bulok. <laughs>
遅いな、もう。
遅いじゃん。寂しいわ。いや、食べるわ。
Ang pera natin, ano kakainin natin?
これ。<laughs> Ayan, kumain ka niya. Sa ano ang sayo mo, anak? Sayang yung pera, kaya kumain ka.
Ayoko.
<laughs> Kain na yan, ayan oh. Matamis yan. <laughs> Yuki, why are you sad? <laughs> Are you sad?
I want strawberry.
<laughs> Ate.
Nakakatawa mga kaating kasi hindi lang pala kami nagpunta ng uli dito sa apple farm. Nagrereklamo nga yung mga matatanda mga kaating kasi nga daw dapat hindi na kami pinapunta dito. Dapat hindi na kami inaccept, hindi na inaccept yung bayad namin. Sayang lang ng punta dito kasi puro bulok naman talaga mga kaating makikita namin dito. Nang makita ko nga yung puno ng mansanas mga kaating, piling ko nasa mundo ko ng mga mangkukulam. Ganun yung naramdaman ko mga kaating kasi nga lahat puro bulok. 2 hours pa naman mahigit ang biniyahe namin mga kaating para lang makarating dito sa apple farm. Tapos ganito lang yung aabutan namin. Nakaka-disappoint talaga.
Okay na sana pag 100 wish eh.
<laughs> Oishi yo. Eat that. Arigato.
Magbabayad tayo after eh.
リンゴってもう季節が終わっとんねん。
Mm.
Daddy, ここにあれがある。
リンゴかわいいね。
Oishi yo. Mm. Amai. Honto ni oishi.
かわいいじゃない。
Kumain, kami.
てかもうそのリンゴ触ったし、そのあれ。
下の
Masarap naman yung lasa niya mga kaating. Yalo nakakalungkot.
だってここはないよ。
Kuray ka na.
Bawal!
Ah, demo daijoubu to.
いないほんま。だって普通にも。
Sayang yung pera mga kaating, kaya kailangan kumain ng madami. Ne, Yuki, you want apple? Are you Snow White? You don't want?
下の。
Masarap naman yung lasa.